Hello po mga ka-dragon, ayan, magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Nandito po ulit tayo sa farm. I-update namin kayo dahil kahapon sinimulan na yung kubo. Ano lang to yung tong kubo namin guys, sobrang simple lang kasi ano lang, mga bilugin lang. Bilugin ba tawag doon? Bilugan?
Oo, bilugin.
Oo.
Bilugin. Mga bibilugin.
Ah, mga bilugin lang yung gamit ni Kuya Efren. Gusto sana namin guys yung ano yung mga good lumber ang ano gamit, kaya lang ano wala amang wala amang kami maanuhan na tabla.
Wala man tayong gamit na tabla.
Ipapakita namin guys yung parang kulungan. <laughs> Parang kamarin siya guys.
Kamarin.
<laughs>
Maganda yan kung magawa. Oo.
Guys, guys, wag yung tawanan ah.
Oh, wag niyo munang tawanan ngayon kasi ano pa lang siya, skeleton ba?
<laughs> Oo. Pero pag nagawa yan guys, ah,
Oo. At least ay para pag nandito tayo sa ano sa farm, may matambayan na tayo dito sa Fishpond kasi tinatamad na kami minsan magpunta doon sa kubo sa may dragon fruit.
meron kubo.
Akala namin gagawa sila Kuya Efren ngayon, itutuloy nila. Kaya lang nakulangan sila ng ano ng kahoy. So kukuha muna sila. Kaya bukas babalik po ulit kami dito. Pero ngayon para hindi masayang yung araw natin, maglilinis kami dito sa aming kamati- kamatisan kasi nga sobrang taas na ng damo.
Maglinis. Tapos mataas na yung
So pagtiyagaan nyo lang po muna ang aming upload today. Samahan nyo ulit kami guys.
Tara na.
Ayun guys, naglabasan yung mga ano, tilapia. May mga nakita kaming ano, mangilan-ngilan na malalaki. Pero konti lang, karamihan maliit pa. So ito na nga ang ating kamarin. <laughs> Ito. Ito pa lang siya. Ito ang itsura ng ating kubo-kubuan. Sabi ni Kuya Efren, maglalagay siya ng dito yung pinakadaan. Tapos upuan dyan, tapos doon lutuan, ihawan, tapos upuan dito. Tapos ito yung ano mo. Pag nakaupo ka dito, ito yung view mo. Kaya lang pag may pawid na yan, di mo na masyadong makita.
Yan, mga ano lang, bilugin. Nako, dinaanan nila ng kwanto.
Kasi nagadaan.
Ha? Naglalaing daan? Traktura.
Sila magdaan dyan.
Di wow eh. Kaputik-putik na. Hindi sila magdaan dun oh, sa kabila. Di tamang daanan.
Ayun o, sa madamo.
Sagasaan lang nila yung mga saging dyan.
Matagal namin inantay yan, tapos sagasaan nyo lang na maglaki.
Oh, may mga bunga pa naman ang ating kamatis. Oh.
Ay, konti mo. Bulok.
Gulo? Bulok. Ano ba?
Ito na itong bato. Hmm, para lang ito.
O mala malagang ka ano
Hindi lang kaya talaga.
Yan, ang daming mga ano, dalidangan.
Ang dami pa rin bunga, oh.
Naulanan di nagsariwa. Kaya nagala pagpang. Nagkap nagpagkat. Bilis ko na
Kapag may kubo na tayo dito guys, madadagdagan na itong ating tanim.
Pati itong, natakpan na itong rambutan.
Dito na tayo maglagi-lagi.
Labutan na.
Hindi ah. Ito, ang dami.
Wala na tayong yan.
Mabuti na lang guys, nag-ulan ng mga ilang araw na diligan itong ating kamatis.
Kaya nga. Ang bunga na pa ni.
Mm.
May binta pa.
Makabenta ulit tayo. Ay, si ano pala nagsabi?
Oy, kaganda ito oh, kambal.
Si Balong.
Oh.
Si
Kaganda. Oy,
Balong.
si Kagawad.
tay. Hmm. Ito kaganda oh.
Ala, galing naman. Ngayon ko, ngayon lang makakita ng ganito.
Hmm.
Oh, nagdikit siya.
Isa lang ko no.
Ala, ang galing. Ibang klase. Nagtatanong siya eh, kung may kamatis daw tayo eh.
Kala ko may kamatis pa doon.
Hindi, si ano, si Balong.
May, ay, nagpitas ang mo ngayon.
Tinda niya doon. Kasi daan pa natin to.
Si Kwan pa gana. Di ba si Kwan pa nagasabi, Alay?
Oh, bagsakan natin yan sila lahat. Pati yung sa inyo, ante. Benta mo na.
Yung mga kwan, oh.
Kadami ulit siguro yung sa inyo, ante.
Yung mga tama.
Oo.
O sa insekto yan, yung iba, kaya may mga butas. Ay!
Medyo kwan na, pwede nang tanggalin.
Daringungo.
Galing.
Naribanga.
Ay, daridangan.
Sorry.
Nagtumba na siya. Hindi niya na kaya. Dapat to nakatali.
Ano
Yung mga ganito, ante, oh, na. Ante, yung ganito.
Kahilaw to oh, na puros. Maghinog din yan.
Yun na, oh.
Bigat maluma to.
Yan, pwede mga yan, oh. Ito.
Ito baka dahil kilaw lang ako. Abi ta perde, pati mo.
Siguro guys sa tag-araw, tanggalin na namin tong mga poste dito. Mga poste ng dragon fruit.
Na.
Gawin nating gulayan to, talong, sili.
Wala pa lang magko.
Kasi nasira na rin yung dragon fruit dito eh. Pangit na tong ano niya, sanga. Ang daming punggos.
Ayun pa dito, di, ah, marami. Puno na itong kaka.
Wala, dami natin mapitaas. Sira na.
Pag nalinis natin to guys sa tag-araw, maluwang na to. Dito sana maganda rin magtayo ng ano eh, kubo, yung may taas.
Kubo?
Ang ganda kasi ng view mo dito oh.
Pwede?
Kitang-kita mo. Pag-ipunan natin yung ating kubo na ano, maganda. Kasing ganda ng antipasing.
<laughs>
Nagadown.
Ang ganda na, baka dali makilo. <laughs> Talo nga kilo.
Ni, anda pa'y gayam ito ini.
Ante pa man to, ante?
Nagdiso.
Pwede na ta?
Yung isa, taas.
Ano kadaming bunga dito sa ilalim oh.
Ayan na ata yung repair.
Huwag muna tayong mag-asat na.
Kung nakabuta.
May naglakad na sana. Lahas!
Ayun na ahas. Ka.
Nagkapobya ka na, ante?
Talaga eh.
Walang peng.
Talaga eh. Oh, ayaw ni Auntie Ligaya guys na ano, maglinis kami dito dahil hindi daw kami nakabuta.
Peng! Tumawag pa yan sa akin si Kwan. Ma. Si Tading.
Kasi ano ng lidag.
Ay, ba't dito kayo dumadaan? Ah, ah, trespassing kayo! Kaputik-putik na!
Simintuhan na nila eh.
Muta nyo eh.
Nagpaalam ko.
Kadadaan lang namin tuyo. Ngayon, basa na naman. Awan lumit amang. Bukas na naman siguro.
May daan naman sila dun eh.
Hindi na pa ituloy yung kanya. Oo, tingnan mo, mag-ikot lang din. Ito lang yung nakuha mo mapulang-mapula.
Hmm.
Ano pala? Ang sarap, no?
Ayun ang masarap ipanggisa.
Kaya nga.
Kaya lang, nakakahinayang ngayon guys maggisa ng ano, kamatis, kay mahal pa.
Kamatis. Oo, medyo mahal pa.
Kadami pa naman naming dala-dala guys. Magluto sana kami ng munggo. Yun oh.
Yun, no?
Yun oh, puro green ah.
Iba-iba mo natin yung Oh, ito pa, oh.
Ilakon to no bigat. Tapno maluom.
Hmm, pwede na yan.
Tapno maluom. Mm.
Ito, ang ganda ng pag
Bukas pa itinda.
Mm.
pagkapula niya eh, no?
Painugin muna bago itinda.
Hindi.
Mm.
Ang dami oh. Isang pareho.
Huwag siya alam niya.
Ayan guys, dahil takot naman kami mag-asak doon sa kamatisan at baka daw may ahas.
May tuntun daw. Ahas uli.
Dito na lang kami sa gilid-gilid ng fishpond.
Masyado nang makandong kasi. Masukal.
Ayaw na magpainit ng Tuligaya.
Uy.
Kasi gumagamit daw siya ng pan Kojic.
Nagabrilliant na.
Uy.
Like Tita Pasing.
Uy.
Itabi ko lang itong gamit mo. Patayin natin dyan. Dito oh, sa gilid.
Sabi kaya natin yung dam kainin ng tilapia.
Hmm, nagagis nga ako, hindi man nila kinain.
Hmm.
Alam mo?
Wala. Pinagpuna kami ng kanong damo.
So ayan mga ka-dragon, nakauwi na tayo dahil naudlot ang ating ano, paggawa ng kubo. Dito kami ngayon kay La Auntie Ligaya, magluluto tayo ng spaghetti pababa. Merienda ba na?
At napagod sa Ligaya, nagkwa, naglakad daw.
Naglakad lang.
Naglakad manan.
Naglinis-linis lang kami ng konti dun sa ano, Fishpond. Okay guys, magluluto tayo ng isang kilong spaghetti. Yan, nagbili rin kami ng hotdog.
Ah, wala rin.
Tamang-tama guys, kahapon ano, birthday natin Unsang, hindi nagpakain. Ngayon daw niya isakop yung birthday niya.
Sako.
<laughs> Belated happy birthday.
Tapos na.
Don't sad.
Payabang ni Kuya Dan, lutuan ka niya ng pansit, sopas, spaghetti, manok, tinula.
Katay ng manok.
Ah, mukat eh.
Lechong manok pag eh.
Wala man lang siyang pa-birthday saya.
Wala.
Wala. Nasa work pa.
Busy daw.
Busy pa mag-repair, mag-harvest ng palay si Kuya Dan. Madi may balbalayag. Yan, syempre guys, Ate Unsa ang magluluto. Da- kahit birthday niya, siya pa rin magluto. Diba, ganda ng lutuan mo. Bago.
Yeah.
Natawa. Bango ah. Itong merienda namin guys, parang pananghalian na naman ah. <laughs> Mag-alas onse na naman eh. Sarap ng ating sauce. Sauce pa lang, ulam na. Dahil wala yung tagaluto natin, parating pa lang si Ate Madonna.
Parating na.
Shout out sa'yo. Hindi mo na inabot yung pa-spaghetti natin sang. Ano, antay, hindi pa luto ang ating noodles.
Kalimto.
Ano pa?
Pasta. Sa Auntie Pasing guys, nagluto lang ng ano, inabraw.
Ayos ko yun nila yung matagal.
Ante, sabi ni Sheila, oh, ba't daw nagkakadumi yung mata mo? <laughs> Di ba?
Ayan ang anting-anting ko, guys. <laughs>
Ipaliwanag mo nga, ante, bakit nagapikit-pikit yung mata mo?
Aywan. Ito ang sakit ko, guys.
Pasma siguro. Baka may ugat yan.
Baka may pasma itong mata ko. Kaya nagapikit-pikit.
Nakakain ng prutas na, na kinagatan ng isip.
Minsan, minsan maganda rin yung mata ko. <laughs> Na, nagasumpong-sumpong lang, kwan, ano na gana?
Minsan nagasumpong-sumpong siya, ante, na biglang Sheila.
Sila. Pero kung minsan, ayos din. Kung minsan, yung lalo na kung mainit.
Tabi-tabi nga ang kukunin pag kukunin mo.
Doon siya nagapikit-pikit, ante, no? Tsaka pag na, nai-stress ka na.
Stress siguro ito, ga. Stress siguro ito, Sheila. Pasensya ka na.
Na-stress.
Ganun sa iyo.
Meron kaming ano dito, bisita, oh.
Proble- problemado sa buhay.
Yan, naggala na naman.
Mm, sarap ng tulog ng bata batuta. Yan guys, oh, suot niya yung binili ko sa Divisoria, oh, binilan ko. Pang lalaki daw pala to, hindi ko man alam. Presko nga yan, oh, oh. Tatlo isang daan.
Nagalabas na yung dede niya. Nalabas yung dudo.
Sarap ng tulog.
Kasta ka, baboy na.
Yan, ang ating spaghetti pababa.
Oo, ginamit niya na yung ano eh.
Ang sarap. Tapos binigyan ako ng tip kasing guys ng ano, oh.
Tiligaya.
Malung buridibod na kamute na may malunggay na may kabatiti.
Ah.
Sarap. Kain na long!
Kain na lang.
Happy birthday long!
Happy
Sino may birthday?
Mama.
Mama, ma, anong regalo mo kay mama mo?
Kiss.
Mo, kate.
Grades daw. Ewan ko ilan ang mga grades niya.
Akala ko, sinurprise ka ng man- manok ni Dan.
Sandukan kita? Wala nga.
Drawing man yung si Kuya Dan?
Nagtakas.
Birthday, wala. Wala yung asawa.
Mag-order daw siya ng kwan eh. Spaghetti, pansit, sopas, lumpia, manok.
Laglag.
Tapos sabi ko, sabi ko, doon na lang kaya tayo sa Sorbetero.
Sorbiteros pa.
Sabi, ay sige, doon na lang kaya tayo. Sabi pa ni Kuya Dan eh.
Tagayam sa prank.
Okay, ano na to guys, merienda pa ng halian. Pero kakain ako ng kanin kasi hindi ako nag-agahan. Tsaka may binigay si Auntie Pasing na burilibad.
Kain na, kain na.
Sarap.
God na walang sagpaw.
Okay lang yan.
Konti pa, Tita J. Tita J.
Ano yan, ang malunggay?
Ah.
Sauce,
Mm.
Oo.
konti.
Kabatiti. May sa.
Konting sauce.
Dun Sam.
Ay, nga pala.
Tubuan mo nga long.
Ayun na sa'yo, Auntie. Oh.
Yung kanyo sana eh, yung halo na.
Tubuan mo nga lang hotdog.
Hindi, ganyan lang.
Bakit?
Magpadagdag ka pa ng
Baka magulo ay baka kulangin na eh.
Kulangin yung sauce, no?
Oo.
Kanya-kanya kuha na eh. May ngipin na nga raw.
Ilaw ko man kinsana. Baka kulangin ang sauce.
Mamaya na magkuha lang ako. Oo. Mamaya na, antay, magkuha lang ako.
Nakalimutan namin pala yun. Baka kasi kulangin yung sauce natin.
Dito, dito mo na ihag, ihagis.
Kailangan.
Ilagay.
May pa mo dyan ang tubig mo?
Hmm, sabi mo.
Pero ma malam ay ko, malam malami sa mata ko.
Oo.
Kahit yung games?
Mm.
Gatas pa lang?
Yun. Tama lang, dami pa nga din.
Awan sa mo cheese na.
Meron.
Hanapin mo lang, uncle.
Hmm, dami pa oh.
Yung asawa mo, auntie ay, uncle.
Hmm, kuko sila.
Magkaharapan daw kay Galinis. Kasi kung nga kay Galinis kayo magkaharapan. <laughs>
Ano lang, sarap?
Yes!
Ay, ginising na ang aming prinsesa.
Tay.
Kain kayo spaghetti? Ha?
Apa!
Gusto mo? Pero hikab na naman.
Wala pa po akong ngipin.
Tulog lang, sapat na.
Ubusin mo yan lang.
Tulog lang, sapat na.
Paglagyan ko na lang eh. Bigyan ko dito.
Hmm, may malukong kayo dito na malaki, nalagyan ng tabatambong.
Kumbaga, hmm, bangon ka?
Nay, parang kukunti lang susunod.
Alas onse na.
Hmm, pakanan.
Tanghalian na ng kanin.
Pakanan tayo ni Yana.
Kaya na yung konti muna.
Kita? Nasaan na yung kanya ay?
Kain tayo mga ka-dragon.
Babe?
Merienda.
Na, natingnan mo.
Na, na, na. Uy.
Pwede na itong luto ko na ito. Ay, kuwan.
Ni amigo ni Maria.
Inyan ko nga si Eunice.
Nahulog yung chupon niya. Pinulot agad ni Mukang. Ah, nagdidi ah. Nagchupon yung aso mo.
Oh, nagdidi rin siya?
Nag-ano pa si Payer. <laughs> Tawa na tawa si Papa.
Yung?
Ginanutnut niya rin yung pacifier.
Yung?
Si Mukang.
Mukhang.
Ang unggoy. Yung unggoy.
Ay.
Ay, kala ko aso.
Ginanutnut niya din kanina.
Maghinga ka rin ah. Malakas ang tubod nito.
Ito buli.
Labas na yung buga. Huwag mong itapon na gatas ni mami mo yan.
Ngun Sara ura na lang, ura buong buongan lang.
Malaki na.
Kasano madimangan tinabraw, masusunsaysay.
Hindi naman malakas ang tulo ah. Mm.
Nag mangan tumalam, unsung gatas.
Anong gatas niyan, te?
Bilbro ni Sara.
Ay, bad.
Bilbro.
Hindi, didi man sa kanya pala.
Yan, belated happy birthday din po pala kay ano, kay kapatid ng Dang Nini.
Belated happy birthday po!
Belated happy birthday po.
Happy birthday po.
Kain po tayo.
Upo ka dyan, ante.
Dami yata itong binigay niyo ah.
Ikaw nga ang sandok dyan.
Hindi.
Live?
Baka hindi ka na makakain ng time.
Ikaw patay ay.
Live ma?
Ano eh?
Ma?
Ay, masa.
Sarap ng sauce.
Meow, meow.
Kaya nga.
Nagluto kami nagagkuda.
Ngayon lang na naman ako makakain ng ganito.
Di na ako nagkakain.
Spaghetti?
Ngayon lang ako magkain.
Ng spaghetti?
Oo. Pero kung nagagawa, si,
Ay, hindi ka rin kakain ng Pasay?
Hindi.
Pagtandaan kasi.
pag marami kasi, hindi ko na kinakain to.
Hmm.
Yung iba, yung iba lang kinakain ko.
Hindi mo na mapansin. Mm.
Pagsandaan kasi lumpia talaga ante, no?
Mm.
Ay, yung maunang maubos.
Maputla yung sauce.
Mm.
Sarap na yan.
Sarap nun.
Pananghalian na to, guys ah.
Di
Mga anong oras na
Spaghetti.
ba gutom ka
rin eh.
Hindi na merienda.
daw kung di ka magkain ng kanin? Kaya mo mga napol.
Tingnan mo sila, oh.
Busog na ako.
Aroy! Aroy! Pakain din ako.
Dito.
Si Yan Yan, walang makain.
Oh.
Na, gising na. Na.
Gising-gising na.
May kanin sa bahay.
Tulog ka dun ako sa kwarto nila. Kuha ka dito, may malunggay ito.
Mahangin.
Yan usa kahit sa bulang.
Eh.
Sarap. Ang sarap ng kabatite. Pag bagong pitas.
Mm-mm. Manamis-namis.
Busin mo yan, ante.
Siyempre ah.
Tanghalian niya na yan.
Hindi ko maubos.
Iuwi mo eh.
Oo eh.
Mm, yan, si Yan Yan, na matakaw magsuso.
<laughs>
Tapos suso, maoy.
Di pa yan ah, nagalaki, nagatakaw.
Unsay?
Kita ang ebidensya, oh.
No.
Kain.
Nagadoble-doble na.
No.
Nagadobdoble na ang baba.
Kabigat niya na nga. Nasakit na yung ganito ko. Dati katagal ko yan nilaylay.
Hmm.
Ngayon ay na. Nararamdaman ko na yung nga dito.
Magdating na ang tagalaylay ni Liana, si Tita Maduna.
Bakit? Mabigat lalo.
Hmm?
Hmm?
Bukas andito na.
Ooh.
Ang daming pasayng raw.
Hi guys. Kamusta kayo?
Parang nahihirapan naman ako, Tita Peng.
Parang nag-uwi din si Kwan. Si Mitchie at saka yung kanina.
<laughs>
Nakasakay ng bus eh.
Yung kamay kasi, ilabas mo natin.
Basag yata na.
Ito, nila.
Maging ano niya sa teacher.
Na ano kanila, naisang kanila doon ah.
Happy birthday, Tita Unsang. Kamu dali. Happy birthday, Tita Unsang.
twenty-eight lang, thirty-three dapat. I-kwanto yung mistram kung kuna.
Kaya siguro nilagnat.
Dalawa pa naman.
Happy birthday.
Thank you guys for watching.
Yung
Bye-bye po. Bye-bye ka na. Yan, yan. Bye-bye po.
Bye-bye! Ako si Little Dragon! <laughs>